Halika rito, sumugal ka
Gaya nga ng ating napag-usapan ay ibibigay ko ang inyong mga test paper upang malaman ninyo ang inyong nakuhang marka sa ating pagsusulit. Pumunta sa harapan at kunin ang papel. Alepante, Rojas, Bartolo, Castillo, Roda, Bautista. Binabati ko si Binibining Santos dahil siya ang nakakuha ng pinakamataas na marka.
Bakit siya na lang palagi? Ginawa ko naman ang aking makakaya. Nag-aral din naman ako.
Eh ano pa nga ba? Alam mo namang wala yang ginagawa kundi magpasipsip sa ating guro.
Mo, may naisip ako. Turuan kaya natin siya ng leksyon.
Anong leksyon?
Gabi na, bakit wala pa rin si Mama? Hindi man lang siya nag-text na hindi pa siya nakauwi.
Kahit na 10 segundo, hawakan ang aking kamay kahit pasmado.
Hello? Sino po ito?
Is this Miss Santos?
Ah, anak niya po ako. Bakit po at napatawag kayo? May nangyari po ba? Uuwi na po ba si Papa? Wala pa po kasi dito si Mama eh. Baka po mamaya pa uuwi.
Wala na ang iyong ama.
Sa pagdilat pupurahin lahat ng alaala.
Anak, anong nangyari? Bakit ka umiiyak?
Mama! Wala na si Papa!
Ano? Paano?
Inatake raw sa puso si Papa.
Tayo munang dalawa.
Makalipas ang ilang linggo matapos mailibing ang kanyang ama, ay nagbago ang ugali ng kanyang ina. Maraming pinagbago nito na parang hanggang ngayon ay hindi tanggap ang nangyari sa kanyang ama. Laging sumisigaw kapag may mali. Sinasaktan na siya nito. Pinapagalitan na halos araw-araw na.
Hahayaan ang
Abby, okay ka lang? Pumasok ka ng umaga ngunit hindi kita nakita noong hapon. Anong nangyari sa mukha mo? Sinaktan ka ba ulit ni tita? Hay nako Abby, ano bang nangyayari dyan sa ina mo? Hindi naman ganyan si tita noon ah.
Ano ka ba? Okay lang yan. May kukunin pa akong pagsusulit. O siya, nakapag-aral ka ba?
Oo naman, syempre. Ice cream tayo?
G, basta libre mo ah.
Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ikalawang araw ng inyong pagsusulit. Higit ninyong tatandaan na iwasan ang pandaraya sapagkat ito ay hindi magandang gawain. Kapag may pandarayang magaganap, ay kukunin ko agad ang inyong papel. Maliwanag? Miss Santos, ano yan? Hindi ba't pinagbabawal ko ang pandaraya?
Ma'am? Wala po, ma'am.
Akin na ang papel mo. Miss Santos, mag-usap tayo.
Habang papunta si Abby sa kinaroroonan ng guro, ay lahat ng galit at kasamaan ng ina ay bumabalik sa kanya. Ang panunudyo ng mga kaklase at pagkawala ng kanyang ama. Naging dahilan ito kung bakit hindi siya makapag-aral ng lubos.
Itago mo ang susi! Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako!
Dilat pupurahin lahat ng alaala kasama sila.
Walang hiya ka! Saan ka pumunta kanina? Tumawag sa akin ang teacher mo na hindi ka pumasok kaninang hapon. Saan ka pumunta? Naglalakwatsa ka na?
Ma, hindi po.
At sumasagot-sagot ka na ngayon, ha? Umalis ka sa harapan ko!
Lumapit ka rito.
Kamusta, Abby? Maganda bang tumira sa CR?
Kahit na
Bakit siya na lang palagi?
Walang hiya ka!
Kamusta, Abby? Maganda ba?
Na makasinggit ka naman kita sa
Tutorial how to slap someone, okay?
Tutorial.
Abby,
First is to lift your hand.
<laughs> So that's how you slap someone.
Hindi man.
Ay, sorry man.
Sabay tayong maglalaya sa kawalan.